Ayun mga classmates, nandito na tayo sa ating ano, paliliparan.
<laughs> Bulol.
<laughs> Nabubulol na tayo. Mabaho kasi dito, may patay na aso.
Please.
Yun. Ito na yung saranggola natin na paliliparin natin. Tapos yung ano natin, yung mga maliliit. Yan, let's go. Paliliparin na natin to.
Ano ko?
Yan lang. Yun. Ito na, ready, ready.
Hawakan mo muna yung tansi, ano?
Ewan ko lang kung lilipad daw.
No. Hawakan mo muna yung tansi.
Baho talaga.
Sige. Okay na.
Ano, meron ng hangin. Sige, tapon mo.
Tapon mo na.
Ayun. Galing. Ah, umangat, angat, angat. Maano, nabuhol, be.
Sumabit.
<laughs> Nabuhol.
Sumabit.
Sige lang ulit na ano.
Nabuhol.
Sa panok.
Bumuhol silang dalawa.
Ayusin mo muna yung ano. Manipis pa naman yung ano, yung wag mo hilain.
Habol, kilo.
Oh.